Uy, Kuya Dave, what is this? This is for smartphones and smartphone na stand.
Pambili.
Para siyang cellphone stand. Tama? Oh, Kuya. Ay, andito ka kasi kanina eh.
Thank you po, Tita Julie.
Look what I found.
What? Summer and Jillian, I think this is also for the both of you. Wow.
Pambili.
Jillian! Jillian, look!
They are white.
You have, ano, so pretty. Oh, say, what will you say?
Thank you, Tita Julie.
Ah, Jillian, Jillian, Jillian. Jillian, Jillian. Thank you, Tita Julie.
Thank you, Tita Julie.
Yun. Thank you po, Tita Julie. Grabe. Next, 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 next. Uy, dahil malapit na ang Pasko at papalamig na ang simoy ng hangin, meron na tayong mga jacket. Ganda. Sino nasabi maganda?
Yeah.
Si Kirby? Si Dave? Ganda, no? Ito ay para kay Kuya Dave pala to. Testing. Testing naman, oh. Testing, oh. Testing, oh. Ito naman ay para kay... Uy! Tech June! Oh, suit natin.
Less na isa.
Ultra quiet? Ano ibig sabihin ng ultra quiet? Ayan ka, Tekram. Siyempre, fresh from the US, Tatay Ra. Ay, ang sarap sa balat. First time ko nagsuot. Ay, Tito A. Ay. Ang sarap, ang comfy.
Gusto ko lang batiin si ano, yung mic.
Ay.
Kuya. Happy birthday to you. Happy birthday.
Amoy Baguio Tagaytay, oh.
Bagyo Tagaytay. Pagkapuntang Baguio, diretsong Tagaytay.
Grabe.
<laughs>
Mami, nangangamoy Baguio, oh. Grabe, ang lamig. Tagaytay, nangangamoy Tagaytay. Oh, Noah's brother. Oh. Noah's brother, it's Rainiel. Yan, open mo, kuya. Kuya Porensan, si Kuya JL. Tatay Ram. Thank you po, Tita Julie, si JL. Meron din siya. Yan. Igilid na muna natin para kayo na magbukas. Meron din tayo dito ng mga t-shirts, white t-shirts. Wait lang. May mga names. This is for Jace.
Jace.
Oh, yeah. T-shirt with hood.
Kaso maliit.
Malati niya.
Malati na kay ano. Ito naman ay kay
Kay Kuya Travis siguro yun.
Kuya Travis.
Yung parang din yung kay Ranch.
With Travis with hood. Ayan, buksan na lang natin, tita. Ay, ay.
Eh,
Hey. Ito ay para kay Kuya Nick Nick, Kuya Nico. Mami. Thank you po, Tita Julie. Kuya, lagay muna natin dyan. Para medyo, ano, baka natatagalan sila masyado sa atin. Meron tayong, ay, para kay Kuya Bobby. Pang-ahit ni Kuya Bobby. At Tatay Freddy rin. Oh, special pang-shave. At Tatay Ram, meron din para sa'yo. Eh.
Thank you, Tita Julie.
Pang ano to, panglinis ng...
Gamit ni tatay, ako gumagamit.
Thank you.
Ikaw gumagamit.
Lahat na gamit. Lahat na gamit ni tatay.
Ano to yung mga misyon?
Ay, ang ganda nito, Kuya Dave. Oh, <gasps> buksan mo.
Thank you po. Thank you.
Oh.
Thank you po, Ninang Julie. Suot ko po.
Eh, huwag mo na, may jacket ka na eh.
Colombia.
<laughs> Sinuot nga. At meron tayo ditong Jordan.
Uy, huwag mo na ipatong. Maganda yung ano. Maganda yung
Oh, huwag mo na. Tsaka ano, ma-stretch masyado yung ano.
Yun, nilalamig ako.
Anong tawag dito?
Ano po?
Ball bag?
Pwede ilagay yung mga sapatos dyan.
Oh, tama, sapatos. Grabe. Para sa'yo to, Kuya Dave.
Thank you po, Ninang.
Ninang sana all.
Pagka may shoes pala, ito ang dadaling ko.
So may mga shoes ang mga bulilits natin para kay Kuya Jace, para kay Kuya Nico.
Shush.
Thank you so much, Tita. Ayun ba sinabi ko?
Daddy, what's that?
Ay, shoes.
Shoes.
Daddy?
Socks, sorry.
That?
Sapatos.
May nakita siyang kulay.
Ah, suot na! Show to Tita Julie.
Wow! Tita Julie, show it to Tita Julie. There in the camera.
Oh no.
Oh, it's so cute. Show it to Mommy. Show it to Mommy.
May pamasko na sila.
Oo, grabe.